Pagsikapan nyo sa sarili nyo na mangarap kasi habang tayo po ay nangangarap tas sinasamahan po natin ito ng gawa, nag-iiba po kasi yung pananaw natin sa buhay. Kung hindi ko po tinaasan ang pangarap ko bilang isang pintor, nakontento na lang ako sa kung anong buhay na dumarating na kung anong meron ako. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Juddrios. Ako po ay 45 years old at isa pong pintor at isa rin pong vlogger. Ako po ay taga Quezon City at kasalukuyan pong 23 years na po bilang isang pintor. Nagsimula akong magpintura 2004, parang ganon. Tayo po yung pansamantalang inilagay dito, no, bilang mag-supervise ng project. Nung time na, kumbaga, pinag-aaralan ko na maging isang pintor, pinag-aaralan ko na rin kung paano. Unang-una, magmasilya, tapos nag-aral na mag-varnish, no, natutong gumamit ng iba't ibang klase ng pintura. So, yun nga po, gaya po nung sa project namin, yung mga angle bar, yung mga gate po namin na bakal, lagi po namin ginagamitan siya ng extras. So, masasabi po natin na magagamit po natin siya ng maayos, hindi siya kalawangin. Sulit yung paggamit ng extras kasi nga napapahaba nyo yung lifespan ng inyong mga bakal. Tapos yun, pinag-pray ko kay Lord, sabi ko na yun nga, magamit yung buhay ko. Kaya lang hindi ko alam kung sa papaano pong paraan. One day, may nakita ko na nagbablog. So naisip ko, kung kinaya niya, kakayanin ko rin. Eh, sabi ko, Lord, kung eto ba yung way, sabi ko, samahan niyo ako. Tapos yun, yung time na yun, yan, nakakatulong sa ministry. Kaya sabi ko, ano din, katulong din sa ano, sa pag-aaral ng mga anak ko. Sa ngayon po, hindi pa sa ngayon ako nakapokus magparami ng subscribers. Ang goal ko talaga ngayon sa YouTube ay unang-una yung mas marami yung naaabot ng video, mas marami yung maka-appreciate, makapakinabang. Gusto ko rin na maitaas yung kalidad ng pagiging isang pintor. Parang tatawagin ka na, pintor ka, hindi pintor lang. May time na nagko-commute ako, lalong-lalo na kapag ka yung service namin na hindi available. So, mag-alis ako dito sa bahay ng mga 3:30 AM para pagdating ng 8 AM, nandun na po ako sa project namin sa Cavite. Kaya yun nga talaga, siyempre kailangan natin nga ng trabaho, kailangan natin maano yung project. So sacrifice ka talaga, kailangan magsakripisyo pa kahit malayo. Ganun po talaga siguro ang buhay, no? Dadaan tayo sa maraming pagsubok. Sa atin lang dito, kailangan mo lang lakasan kasi sa atin, lalo na pag may pamilya ka, hindi ka pwedeng huminto.
Kasi isipin mo, hindi ka lang din basta pintor. Ama ka. Ngayon kung susuko ka, maraming umaasa sa'yo eh. Basta patuloy lang tayong magtiwala, no? Magtiwala tayo sa Diyos, magtiwala tayo sa sarili. Yes sir, proud po ako kasi unang-una po, dito po unang hinubog yung kinabukasan ng pamilya ko. Ito po yung una-una ko pong naging trabaho, dito po ako nagsimula. At masasabi ko na ito yung pinagmulan kung paano ko unti-unting nabubuo yung mga pangarap ko. Pintor ako!